Okay na, mag-intro ka na.
So hi everybody!
Yeah! Energy! Dito na kami, we are the PINAY CHINGU in Korea!
PINAY CHINGU in Korea!
Uy, naman to!
Ikaw yung sabay. So for this video, sagot.
So for today's video, sagot or lagot!
Sagot o lagot! Okay.
So ano ba itong...
Ay, di rin na lang ko sa lagot.
Okay. Lagot palagi.
Kailan?
Mamahalin ang wine ni Bisayang Koreana.
Di, ang tagal-tagal ko hindi na.
Tag-isunod lang naman today.
Ah, bahala na. Eh, sabihin mo tanong 10,000 won para mas...
So, tag 10,000 won to.
Si, paborito niyo ba yung wine?
Dati yung Carlo Rossi sa
Depende. Lami daw yan daw.
Maganda daw to sa katawan daw. Pag mga red, totoo.
good for the heart.
Ay, di inumin na, nalaklakin. Mayroon pa ba?
Lami.
Pero grabe siya kuan ha,
Meron pa.
Okay.
16 point.
Okay.
Pero iba naman yun.
Bago mo na pwede mag one shot na tayo.
One
Wow,
Yeah!
shot!
Happy New Year!
<laughs>
Yes!
Sa
Kaya pa nag-celebrate.
New
Korea! Sa Korea!
Ah, oo,
Tapos die ba?
Oh, 새해 복 많이 받으세요. Oh.
may ibang wine pa.
Uy, pero masarap siya, ha? In fairness.
Hindi, mas masarap yun daw.
Yo?
Isa ano.
Ay, saan yun?
Wait, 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 wait.
Okay.
Nakaisa.
Hmm? Kaka dito.
First question!
Question ulod.
What's my question?
Ano ba?
Question.
Ikaw na, sige na, basahin mo. Okay. 1, 2, 3. Dito ka muna.
So first, ito yung una nating question.
Question!
Excited.
Energy!
Napaka-English naman ito eh.
Okay lang.
Wala pa kayo talaga inom. Magdaghan na niya sa joke.
<laughs> Tell me.
Para sa amin dalawa.
Okay, sa inyong dalawa ha.
Okay.
Tell me about the most embarrassing or awkward experience here in Korea.
In Korea?
Mm.
Korea.
Oh, in Korea, wait lang.
Sagot o lagot?
First, no.
Sagot ako. Ako na.
Yeah, first embarrassing.
Oh, sige.
Madalian lang to yung sa bus.
No.
Kasama ko yung sa kaibigan ko.
Oh.
Medyo madaldal kami.
Oh.
Sinabi mo na matanda, hoy, tumihimik kayo, ganun. Sikrapta!
Ah.
Yan yun.
Sinaway kayo.
Sinaway. Yun yung pinaka-embarrassing kasi ang daming tao sa bus.
Ay, oo.
Mga gwapo pa. Ikaw naman, madam.
<laughs> Na-embarrass. Embarrass sa gwapo.
Na-embarrass ako doon.
Iniisip ko, embarrassing.
Parang wala naman.
Wala kasi ako, hindi naman ako napahiya. Sa sarili ko lang napahiya ako.
Bakit?
Oo.
Bakit?
First, di ba first, ano yan, first dito sa Korea, yung, di ba sa mga CR-CR, may mga, kinatawag bukid lang to, no? Ato na, yung naalam na natin, mga flash, mga ano.
Pumasok ka sa lalaki?
Tapos, hindi, pumunta ako sa babae.
Oo.
Tapos, ano yun, bali, nilibing yung lolo ng husband ko.
Mm.
So, pumunta ako sa CR. Tapos, hindi ko alam kung, ay, Pwede din ito, pwede din yung isa na lang. Pero embarrassing sa ano, yung isa na lang para madali.
Isa na lang.
Next, sa next vlog naman yon. <laughs> May vlog na.
<laughs> Hindi. Parang nasabi ko na to, yung isa sa embarrassing na ano, hindi pa kasi ako masyadong alam yung sa CR pa rin yun. Tapos ako, hindi ko alam saan yung flash.
Oh.
Hindi ko saan yung flash. Agoy, ang napindot na flash katong ng bell.
Yung pang bell, pang emergency.
Buti na, oh, emergency.
Ah!
<laughs> Pero talaga, ako, paano ba to i-flash tong, iba talaga siya,
Ah, talaga?
Baka nasa tapakan.
wala siyang ano.
Sa tapakan.
Hindi yung sa, hindi yung,
Red button yun! Pinindot mo?
Meron sa tapakan dam. Meron din.
ano yung upuan siya, tapos hindi ko talaga mahanap yung saan yung mga
Ah, meron ba?
<laughs>
buton-buton yun. Kasi minsan merong buton na ano eh, yung parang nasa mga nakadikit.
Nakadikit lang. Oo. Para sa eroplano.
Ah, ay, yung mapindot ako buton, buti na lang dahil sijang yon palengke sa ano, Sumon Market.
<laughs> Oo.
Ay, dali-dali ko pag murag makita ko nga, hala, doon ko na na-realize na ano yun, yung emergency button. Yung parang, ay, red, mali, gawas-gawas.
<laughs> Tumitiyog na.
Nagmadali talaga akong lumabas. CR pa rin yung ano, yung talagang sinabi ko kanina sa lolo. Nagpindot ako, saan ba yung pang ano dito, pang
Pang photo.
Button.
button sa may, ano, hindi naman yung flash para sa basta kay na ako ikuan kung sa puwet.
Pang flash na. Oo. Oo.
Agoy, ang kuan kay pag-flash, pagpindot, shong! Tubig pa tulo ko. Buti na lang yung suot ko kay black.
OMG!
Black, so nabasa yung konti dito.
Nabasa ka.
Basta may manabasa talaga na part niya.
Nag-shower ka.
Cardigan siya. Kupis ko pa doon pala pa lalaki pala ko.
<laughs>
Asa man dito?
Kaya ayaw kong gumamit ng ganyan.
Uy, Diyos ko. Yun yung first.
High-tech kasi dito.
Kaya no.
Ay, Diyos ko, Lord. Di ba? Minsan maano ka pa sa mga faucet-faucet.
Maza, maza.
Yes, mahirapan ka.
Paano man to i-upon?
Walang pang <laughs> automatic.
Oh, ay, ana ra di ay kay automatic.
Oo, automatic ano siya.
Ini lagi.
Ikaw, Day?
Parang sa akin pang rin sa CR din.
Si Arden?
Sa aeroplano. <laughs>
Bakit ano nangyari?
Di ba pag magla-lock siya, di ba, dapat i-lock mo siya, tapos merong nakalagay na doon na may occupied. Sa akin, hindi ko na-lock.
Ah. Ay, nabuksan.
Tapos may sumunod. Lalaki mo naman!
Oh my God!
<laughs> Pag-open sa lalaki! Ah!
Lalaki ba?
<laughs> Lalaki! Buti na lang.
Nakaganon ka na!
Oh, ay, nakaupo ako!
OMG!
<laughs>
Buti na lang hindi ka nakatayo tapos makita yung ano.
Wala pa, kaganon pa ako, tapos
Hindi ka nahiya paglabas mo?
nahiya ako siya.
Nagka-eye to eye.
<laughs> Yung lalaki. <laughs>
Gwapo, hindi?
Nakura po siya.
Matangkad. Ewan, hindi ko masyado nakita kasi pang ano yun, pang gabi. Bali lalo pag gabi dito, ano dito, madaling araw.
Ah, buti na lang gabi.
Buti na lang gabi daw. Tapos naka-off na yung mga lights ba?
Ah.
Kasi tapos na nag-serve yung pagka... Yun talaga, dahil grabe yung... Buti na lang ganun dalawa-dalawa. <laughs>
Buti na lang gabi, di masyadong kita.
No, may mga high-tech-high-tech ako.
No.
Yeah.
Kasi pag ganun, sabi, naiihi na talaga ako ba?
Mm.
Gagawin, Sabi ko, yawa na ba ito? Saan ba ito ilak? Ganon. Ay, sabi ko, mamaya ka na nga. <laughs> Ganon. Hindi ako nag-expect na may sumunod pala. Tapos lalaki.
Ah, hindi mo talaga nila.
Hindi ko na-lock talaga siya. Kasi pag ilak pala, may naka-occupied or merong red siya, di ba?
Yun lang. Oo.
Green, ganon.
Makita yan sa labas na may naggamit sa loob.
Kaya nga. So, who is your first love?
Giganahan siya sa ano. First love?
Tanong na ba yan?
Oh, tanong.
First love. Yan to, lalaki talaga or tatay mo?
First love, syempre.
Ah, tatay ko! Maliban sa tatay?
First love. Maliban sa tatay or ka-relationship.
Ay, isipin ko muna. Medyo madami-dami sila. <laughs>
<laughs>
Ano, sagot, lagot?
First love.
Sagot, lagot.
Bakit parang iinom ka?
<laughs> Parang, maglagot na lang ako.
<laughs> Nalasing ka? Sagot!
Maglagot ako. <laughs>
Sasagot ako.
Lalagot ako.
Ay!
Ay!
Sino man yan?
Crush ko talaga siya dati pa.
Mm.
The first love mo talaga siya.
Marami-rami naman siya, pero yun yung na...
Oh, sige, yun na lang yung pinaka, <laughs>
<laughs> Feeling! <laughs> Pero yung mas malapit talaga sa akin, ano siya, iba kami ng school, mabilis siya lang to, Oreo siya ako, high school, tapos, nag-college na siya, nakaaral siya sa, ano eh, sa Seaman.
Oh.
Mm.
Tapos, crush na crush ko talaga siya, mga day. Si Marvin. Ay! Hindi naman, okay lang yun.
Marvin! Nada!
Ah!
Wala sa'yo! Sa kanya, Marvin, sa akin naman, M din.
Ano sa'yo? Ano din sa'yo?
<laughs> Oo.
Basta! Crush na crush ko siya. Tapos, panay message ako sa kanya. Nakabigay din ako ng load sa kanya. <laughs>
Mamasang pala to!
Nagiging bakla ako. Nagbigay na ako kasi sa pag-crush mo eh, di ba?
Naging mamasang ka pala. Parang bigay ka talaga.
Oo.
Eh, iba ka magmahal.
Tapos, ito, para mas mabilis. Uy, nanood kami ng sine. Hinalikan niya ako doon. Ah, tapos! Ikaw, Techo.
Kayo na.
Kinilig.
Hey, walang kami!
Walang kayo!
Oh, pero, hindi, nagano lang sa sinihan kasi, tapos bigla siya ganun.
Ay, may jowa siguro siya ato.
Baka may jowa yun, boy.
Kasi hindi kayo nagkayo.
Bahala siya, basta nagkiss kami!
Hindi ka iniklali. Ayun na yun, yung pinaka.
<laughs> Yon, Marvin, baka naman, tingin mo Marvin.
First love ko,
Grabe to si Marvin.
lagot na lang.
Ako, lagot ako.
Lagot ako kay
Para marami. So ano, ako ang, ano ngayon? <laughs>
Ikaw ang taya.
mahabang kwento eh, lagot. Ayoko na ibaon ko yung sa ano.
Okay.
Ay, ayoko din siyang i-topic. <laughs>
Iba on.
Ayoko i-topic sa first love.
Next question!
Next question!
Bakla!
Grabe, iyak ko na.
Parang ang energy sa vlog mo. Sa akin ang puso ko talaga kaya dahil may wine?
Iba talaga ang alak. <laughs>
Oy, nahurot! Nahurot! Taga!
Ibang level ang energy ng paway ni Bisayang Koreana. Kaya don't forget to subscribe. Okay.
Subscribe! Ano ba?
Next question. Yung mga churbanis, wala ba ganyan?
Siya na lang mag-ano eh. Siya na lang daw
Malibog. Siya na lang magtanong sa ano.
Ano, mag-initiate ng tanong.
If you, ito, pang sex na talaga to.
Okay.
Gusto mo.
Wala. Laban.
If you had,
Okay.
<laughs> Ano ba to? Ah, question na to, madam?
Diretso.
Ano ba to?
Mali pala yun. If I have,
Ah, if you had to have a sex change, change siya.
Ay, Change die.
What part of your body would you want?
Ah, Didi.
Oh.
Didi, kasi yung dalaga pa ako, malaki talaga didi ko.
Ang bilis.
Nalalaro mo pa. Ah, ngayon talaga nag-anak ng dalawa.
Ay! Na ganon.
Oh, pwede mo na siya isampay dito talaga. Pwede mo, malampay. Eh, ganun mo na doon kasi naglawlaw. Ganito lang siya ngayon kasi may bra. Pero pag walang bra, pwede mo na talaga siya isabit doon.
Dahil umabot na dito, dahil.
Oo, mga dito siguro na side. Dede.
Dede?
Dede?
Kate siya.
Ako, gusto ko talaga yung ano, glass skin.
Ah, gano'n.
Ah, yung parang pag di ka na mag-make up, pag gising mo, oh, glass skin agad.
Paano ba may glass skin?
Punta ka ng derma.
Derma.
Derma. Uy, daming tusok-tusok.
Derma niya. Kailangan mo,
Subscribe nyo na kami para may pang-derma kami.
<laughs> Ito may panderma na.
kailangan mo, minsan din, katamad din mag ano,
Nakatamad.
Yes.
Lalo pag masakit daw.
mag ano. Ay, bakit ako iinom? <laughs>
Oo. Ano, hindi na to sagot o lagot.
Para pagising mo ba?
Inuman.
Ah, I woke up like this.
Ikaw.
Me? Ako din, day, dede.
Look at, dede, dede na.
Dede, Mitsu dede.
Dede?
Oh, oy, ganun.
Kasi, para yung dede ba, parang nakaka...
Pangsagbay na to itong mga dede. Nawala, no?
Oo. Kasi dati firm.
May dede ka din?
Oo, may firm talaga siya, dam. As in, pag ganon, meron pa talaga siya. Tapos ngayon, parang nasa na yun.
Ang dede kasi pwede pa naman mag-bra.
Masakit. Masakit siguro. Ito, malaki dede nito eh.
Hindi, tama lang din naman. Pero, wala, ha?
Masagbay na, di pa. <laughs>
<laughs> Makumot ka pa.
Sa amo, masagbay naman.
<laughs> Okay pa man siya, makumot ka.
Sa akin na-embarrass ako kay Seyon. Sabi niya, Oma, wait, chichi, no mo mulang malang he.
Bagay sa'yo. Gumumalang na lang eh.
Malang no mo malang malang daw. Sabi ko, yeah! Ikininom mo lahat-lahat. <laughs> Malang-malang daw, unlike sa kay Imo niya, natigas pa daw kay Imo.
Kasi si imo.
Kay Imo niya.
Kay
Si ate.
Ah, kasi dalaga pa si ate.
Mahilig pa kasi si Sion mang ganun dam. Mahilig siya mang ano ng
Ah.
Mo ba?
dede. Oo. Tapos, di ba si ate?
Pag baby pa po niya, mahilig gid siya magkuan.
Baby talaga siya dam. Mahilig talaga siya dam. Ganyang edad, Diyos ko, yung dede, ganon, nakaganyan yan. Until now.
Si ano, ang mga anak di ba ya?
Mm.
Until now. Si Doyon din. Pero na-stop si Doyon kasi lalaki siya, di ba?
Oo, di ay.
Na ganon. Tapos si Imo, di ba? Sila ni Imo dati.
Mm.
Tapos, di ba, ibiryo talaga kami.
Mm.
Mm.
Sabi niya, ay, umang chichi gawi, malang-malang daw kaysa kay Imo na ganun pa daw.
Taktakhi daw. Ako, parang didi talaga yung gusto.
Ako din, dede. So, magtunburo muna kami <laughs> dito sa YouTube.
Nagtunburo kami kay pang-enhance namin didi.
Para may pang dede kami. Next question.
Personally, do you think size matters in reality?
Anong size matters?
No.
<laughs>
Wala.
No.
Nasa performance yan.
Performance. <laughs>
Oo.
Yes, performance. Saan ba naman yung malaki pag
Paano?
Eh, oh,
Paano malaki?
malutay-lutay? <laughs>
Hindi, paano pag malaki? 5 seconds na, wala na. Let's go. Hindi masarap. Doon tayo sa performance yung gaganon mo talaga. Para maging demonyo pa.
Dahil kalabaw talaga, aruhin talaga.
Aruhin na ka sa pinaka-puweta.
Sa pinakadulo.
baka masita na to.
Kailangan sa pinakadulo.
Wala, wala.
Pero kahit anong gawin niyo, kahit ginawa niyo na, hindi pa rin siya pa.
Naghugot na naman siya.
Ginawa ko na lahat, pati yung pinakamotora na talaga na.
Kulang pa daw, hindi mo ni...
Ay, ginawa ko na lahat talaga.
Darna!
Binigay niya ang full performance niya daw.
Hanggang nga yan.
Pero,
Dapat lagi daw.
Next question na din. Kakainis yan.
hindi.
Tawang-tawa dahil.
Kasi safe na naman na yun.
Wala ka perform siguro to. Buti pa hindi ka lang, magkalma ka lang sa ganyan kasi hindi ka hihiwalayan. Ako na todo performance, wala. Next question.
While having sex, would you prefer getting on a top or staying down in bed?
Okay. Oy, mas masarap ang mataas. Bakit? Nagagalaw mo talaga ng bongga-bongga. Taas ako. Ikaw, Ate Che.
Na, talagang ano talaga,
Taas ako.
Sa ngayon, sa dami kong trabaho, oh!
nabibigay ang
Higa ka.
Higa na lang.
higa na lang.
Pero pag pumayat-payat na tayo, syempre masarap rin. Kasi lang may tatlo pang bata sa aming kwarto, kaya hindi pa tayo
O, di ba?
Oh, mga full performance.
pwede makapag, ano, maka full performance.
Gawin mo na kayo ni Kuya Sungbok ko na. Ganun.
<laughs> Natawa naman.
Ikaw.
Ako, depende. <laughs>
Ano depende?
Depende sa
Depende. Depende sa mood.
Depende sa mood.
mood.
Kung gusto.
Pero alin yung mas prefer mo? Yung mas masarap talaga? Taas?
Sa ibabaw. <laughs>
Sabi ko na nga ba kasi nakikita yung hubog ng ating katawan eh. Pag gumigil, agiling-giling. <laughs>
Agiling-giling.
Next day.
Pagod yan.
If you had to pick an animal, which animal do you find the sexiest of all?
Oh.
Oh?
<laughs>
Ano daw?
Animal.
If you had to pick an animal, so mag-pick mo og animal, and which animal do you find the sexiest of all?
Mm.
Snake.
Kabalo na ko. Kaya akala ko yung sagot mo yung animal ko. <laughs>
Eh, hindi. Snake yung sa akin. Bakit? Gumigiwang ang snake eh.
Ah, may ba ganun-ganon.
Ah.
Ah.
Ikaw.
Na?
Sexiest.
Iga?
Hindi naman gusto, di ba?
Ah, hindi naman.
Yung feeling mo lang na pinaka-sexy.
Pick lang, oh, yung para sa'yo.
Oh.
Mm.
Ahas sa akin.
Sa akin?
Tapos slim pa ang ahas, no? Ah, wag lang yung anaconda. <laughs>
Mm.
Oo. Pinaka-sexy na ahas. Ah, pinaka-sexy na ahas.
Animals?
Sa akin, tiger. Kasi,
May sense, may sense.
Pinag-isipan mo yun ah.
<laughs>
Pinag-isipan.
Para masarap yung laban.
Ikaw.
Ah!
Ah,
Sa akin si Cheetah.
Tita, bakit ito?
oh, pareho naman kayo.
Uy, iba naman si Cheetah. Ito ba si ano?
Ah, mas mabilis na siyang kumain.
Sabi, mabilis to. <laughs>
Mabilis siyang kumahig.
Mas mabilis siya eh, di ba?
Yes.
Walang paano-ano yun eh.
Diretsahan, ayaw na pa horror, diretsa.
<laughs> Diretsahan, oo.
Diretso sunggab.
Ito sa kanya, ito pang ano to eh, pang
Ah, pang ano lang ko, pang flirt-flirt lang ba? Giwang-giwang lang yung puwet.
Hindi, para kang si Medusa, dai.
<laughs> Oh, puwet-puwet lang.
Ah, si Medusa, bata.
Oo. Oh, parang maganda yung...
Oo.
Ah, sige, next.
Next.
Mamaya ko sabihin. <laughs>
Ano ba to?
Next question.
Hello. Who is the biggest jerk or bitch?
Oh, sige. Oh.
Bitch you have ever come across in your life?
That we ever know? Oh, si Yobo.
And why? Why? Beach.
Si
Yung mga jerk or bitch.
Pagkasabi ko Yobo, si Sandra, tumahimik na. <laughs>
Siyempre, ikaw.
Oo, si Yobo sa akin.
Para sa'yo?
Mm.
And why?
Eh, iniwan niya ko sa iri eh. Alam niyo naman yan. Oh, next. Ikaw na.
Sa akin?
Ay.
Baka may mga kaaway ka dyan.
Yes.
Wala man akong kaaway, we. May gusto lang mang-away.
<laughs> Who?
<laughs> May gusto lang mang-away.
Ay,
Ay, yun na lang. Yun na lang siya.
Siya siguro, sa lahat.
Siya na lang.
Kasi siya talaga is ano
Siya na lang.
anong letter?
talaga, yung parang lantaran.
Wait, dili namin i-mention.
Si letter
C?
C.
CX.
Ah, C X.
<laughs> Pero siya lang naman talaga may galit sa mundo.
Mm. Ano masasabi mo sa kanya? Alam ko nakikita niya to. Kasi marami siyang wifi.
Ay, manonood siya. Magbago ka na. Sabi ko sa'yo, 2025 na. Diba?
Move on.
Kung ayaw mo akong makita, huwag ka manood sa vlog.
Move on.
Yeah.
Bakit ano, diba?
Move on. Yeah, mother.
Yes.
Ay,
Just be happy.
Kayo.
maging masaya ka kung anong meron ako ngayon.
Mm.
Yeah.
Ganun.
Kasi,
Kasi, basta, ayaw ko nang mag-ano. Kasi ako masaya kami sa buhay, simpleng
Mm.
Yeah, mother, mother, mother.
buhay kami. Diba? Bakit ka panay ano sa akin? Hindi mo naman ako kilala.
Mm.
<laughs> Ang lakas ng trip, no?
Tingnan mo, oh, ang lakas. <laughs> Gusto mo pang pag-awayin kami tatlo.
Ang lakas ng trip, no?
Oo.
Parang,
Huwag po ganun.
Basta yun na yun.
diba?
Wag na nang, wag nang.
Oh, gusto niyo malaman?
Ah, oh.
Ah, abangan!
Ah! <laughs>
Chika, ang dami. Ibang level talaga itong ano vlog mo. Marami tayong matutunan dito talaga, sinasabi ko.
Da, da, da.
Ang gusto lang namin positive sa buhay.
Yes!
Marami ng problema ang mundo. Ay, wag nang dumagdag.
Correct.
Oh, medyo mahaba-haba na itong vlog mo, no?
Diba?
Ah, eto yung sa akin, yung asawa naman ng ex ko.
Kumo, yung
Bakit?
Ah, iba din yun.
nanghingi ng...
Iba pa, dami mo.
Sabi ko na talaga yan!
Eh, kaya nga, abot lang.
Sumbong kita sa asawa ko.
Hindi na wala ako, tahimik na ako.
Alam niya na. Alam niya. Sinare ko lahat.
Ah, bakit ang ginawa sa'yo?
Sabi mo, about pag-ibig, day, ranas ko na yan. Hindi na ako, sabi ko sa'yo, ranas ko na pa sa pag-ibig, day, hindi na ako bago dyan kasi nadapa na ako.
Ah,
Ang akin, inaway niya ako!
Ano mag-away?
Bakit, Day?
Inaway, ako pa ang nag-give way, inaway pa ako.
Oh?
Oh, kasi nakabuntis siya sa ex-girlfriend niya na bago kami. Tapos yung isang lalaking yon, ewan kung subscriber ko siya. <laughs> Mag-comment ka dyan. <laughs>
Inaway ka talaga?
Inaway niya, sabi niya, "You're idiot." Ginanyan niya ako, damn.
Hmm? Dugo?
Sinabi niya ako, "You're idiot."
Mm.
Kasi nga, nabuntisan siya sa boyfriend ko na naging ex-husband niya naman ngayon.
Tapos, bulag
Mm.
Ah, hindi sila nag-success.
di sila nagkatuloy.
Ako yung nag-give way para sa bata, para complete family sila.
Oo. Oo.
Ako pa yung inaway niya, dam. Yan yung pinaka.
Giatay.
Yun yung talaga sa buong buhay ko, yun yung talaga yung dadadapa talaga ako.
Mm.
Tapos bumangon ako. Yun yung di ko talaga siya makalimutan.
Sa silingan?
Yes! Silingan.
No?
Ah, silingan lang.
Silingan.
Silingan, eh, kayo yung ano doon, hot topic nung panahon na
Kapitbahay niyo lang.
Ay, dam!
yun. <laughs>
Congrats number one ka.
Yes!
Number one ka sa Radyo Bombo.
Yes! Kaya I told you, Dai, na
Oh, parang nakakahiya eh. Hindi ba nakakahiya? Pero kayo yung pag-usapan doon.
yes, kami yung hot top.
Ay, artista ka doon.
Mm.
Nung panahon, oh.
Alam mo naman sa probinsya. Alam mo yung galing ako sa school, change sa school, bahay, ganun. Alam mo, may kapitbahay kami. Day, nangmanhika na sila, Day.
Ah, ganun, ganun.
Ginanyan ako. Day, nagsama na sila.
Nag-giveaway ka.
Kapitbahay namin yung nagsasabi, nagsama na sila, namanhika na sila. Ganon.
Patingin niya ka, Facebook, kung gwapo ba yan?
Na, ginanyan talaga ako.
Ano sa itsura na, bi? Nakiros na mi.
Ay,
Ay, chismosa.
Ay, baka pa kayo friends sa FB?
Silingan man. <laughs>
Muling ibalik.
Ah, dili na kay si Upal gini iya.
hoy, oy, oy, gwapo pa akong bana, uy.
Ay, ibang level din si Opo. Ay, siyempre. Ano daw yun? Okay, for the last question.
Ah.
Ay.
Okay, go.
For the last question, sagot o lagot?
Oo.
Alam ko.
Kung sasakay tayo ng barko tatlo, tas may malunod,
Sino yung ipasama?
Oo.
sino sasagipin nyo?
Sorry, di ako marunong lumangoy. <laughs>
Hindi, ano na natin na marunong ka lumangoy.
Marunong lumangoy.
Eh, ipagpalagay lang natin marunong ka.
Sarili ko na siya kasi.
Hindi, ano man eh, kailangan mo lang magpumili talaga ng isa.
Ay, kailangan may pumili.
Ah.
Sorry, di ako marunong lumangoy. Di malunod kaming lahat.
Wala nga eh. Ipagpalagay nga natin na marunong ka nga lumangoy. So, sino sagipin sa aming dalawa?
Ano ko lang, oy?
Kung hindi kayo, kung maglagot kayo, yung sa inyo na.
Ay, maglagot na lang ako. <laughs>
Ha? Ito ha, pag ayaw nyo, edi ubusin nyo na to. Uy, ako sasagot ako eh.
Lagot.
Sige, sige daw, be.
Be, sino?
Sagot.
Sino namin? Be.
Lagot na lang.
<laughs> Ang tingin talaga ka dyan. Sino? <laughs> Sino?
Day, wag ka na sumagot, Day. <laughs>
Baka ito na yung unang pagkakataon na mag-away.
Huwag ka na sumagot, Day. Uminom ka na lang.
Yan na.
Sasabihin ko nga, ha?
Sagot kayo?
Ha?
Uy, maglagot.
Itatanong ko pa nga sana, ilang kilo ka ba ngayon at ilang kilo ka sino yung magaan?
Eh, paano niya alam?
Ay! Maganda yung ano mo. Kung sino ang magaan, yun ang
Magaan?
Sige, ito ang magaan kaysa sa akin.
susugupin mo.
Mabigat ako eh. <laughs> Di pa marunong lumangoy.
Okay na, sagot. Ano kayo?
Di ako marunong lumangoy, sorry.
Sagot, lagot. Oh, alam ko lang. One shot.
Wala, parehas yan. Yung parang, oh, dito ka sa kabila kung sino bumitaw, bahala na kayo.
Dito ako sa kabila. <laughs>
<laughs>
Maningkamot na lang mo, bahala mo diha. <laughs> Gunit, gunit.
No, kung na, do, bish, simba ko lang no, sa tuition.
Oh, di ba?
No, you cannot
Pero marunong ka lumangoy.
Wag naman, uy.
No!
Ikaw.
Hindi ako marunong lumangoy.
Tang ina ko na pala buhay yung dalawa.
<laughs> Siya na lang.
Marunong ako eh.
Hindi ako marunong, day.
Oo. Marunong ako lumangoy.
Yung marunong ako lumangoy, yung ganun lang, day.
Langoy-langoy lang galangoy, pero yung
Yung ganun, ganun lang.
Hindi, marunong ako.
makaano ka talaga na ano.
Gugong, sumisip.
Pero mahirap pag malalim na kasi mabikuganin ka talaga. Kaya, kung may hawakan ka, kaya.
Ah, oo, yun nga.
At paano ka, madami ang dagat sa inyo?
Hindi. Saan ako natuto? Malapit sa may sapa sa amin. Tapos, oh,
Ay, oh, di ba may, oh, naliligo kayo doon?
Ah.
baha pa yung time. Tinulak ako ng kuya ko. Wala akong nagawa. Eh, kinaya ko na doon sa, ano, o doon ako nagsimula.
Kailangan mo lang umangoy.
Walang halong, check keme.
Keme.
Oh, so ano na, walang inom.
Uy, ako
Ah,
Uy, nainom ko.
nag-inom na.
one shot.
Oh, wala na, mabilin sa ako ang vlog. <laughs> Sa ako vlog.
Uy, meron pa isa.
Meron pa pala.
Meron pa isa, meron pa isa.
Okay, next. Kasi magbabay ka na eh.
Oh, sige, bye-bye.
Change, punta mo na kay Lucky Doyon. Tingnan natin kung sino una mag-upload dito. Feeling ko ako. Kasi ako una palagi.
So this is <laughs> mamamatay.
Please don't forget to like, share,
Sulitin na natin.
Share and subscribe.
and subscribe! Ingat!
Bye-bye.
Cellphone, cellphone, next!